Godoy, gusto kong makasiguro kung sino talaga yung batang kinuha mo. Gawan mo ng paraan. Humanap ka ng impormasyon.
Sige ho, Don Manolo. Babalik rin ho ako ng Bulacan. Doon na rin ho ako magtatanong-tanong.
Sige. Aasahan ko yan.
Sige po, mauna na po ako.
Sige.
Don Manolo!
Guard!
Kinakabahan ako. Dapat nagduda na ako kanina nung nakita ko naghaharasan ng itak yun eh. Baka pumunta sa Villa Quintana sumugod doon.
Aba, eh di mabuti naman kung sumugod siya. Panahon na.
Nay, kilala ko si Felix. Hindi niya ugaling gumawa ng ganun. Kahit anong galit nun, hindi susugod yun.
Eh, paano nga kung nagbago ng pag-uugali nun? Paano kung iba na siya dahil sa impluwensya mo?
Aba, balae, maghinay-hinay ka sa pagsasalita mo. Bakit wala bang sariling pag-iisip si Felix? Kailangan pa bang diktahan lahat ng kinikilos niya? Huwag mo palaging sinisisi mo naman palagi si Luming eh.
Dahil mula nung nagsama itong dalawang ito, wala nang ginawa si Luming kundi pairalin ang init ng ulo niya. Kaya sugod ng sugod sa Villa Quintana.
Balae, kung sumusugod man si Luming sa Villa Quintana, yun ay para ipaglaban ng pamilya niya. At kung nandun man si Felix ngayon, yun ang dahilan.
Nay, tama na ho. Huwag na kayong magtalo. Walang mangyayari sa atin yan. Ako na lang ang aalis. Pupuntahan ko sa Villa.
Nay! Sandali. Huwag na.
Sir! Napakawalang hiya mo. Mali na kinanti mo, anak ko.
Lakas ng loob mo. May laban ba yung itak mo sa baril?
Ibaba mo yung hawak mo. Kundi, papuputukan kita. Baba mo ng dahan-dahan. Baba!
Patay ka ngayon.
Sa labas ang putok! Naandun po si Sir Manolo!
Chito.
Ha? Tara, tara!
Don Manolo, may tama kayo. Hingi ako ng tulong.